Isang pagpapatunay na sa panahon ngayon na dapat ang init ng ulo sa kalye ay dapat isantabi, pag-usapan, dahil baka magulat ka isang araw ikaw na ang sunod na maimbitahan sa Senado.
<laughs> Alright. So, mm, ah, nakakatuwa itong si Vince, ano? Nakakatuwa siya. Ang ganda nung sinabi mo eh, na dapat naman talagang iwasan natin or maging maingat tayo sa pagiging mainitin ng ulo dahil totoo namang wala siyang mabuting idudulot sa atin, ano? Pero yung dialogue mo na baka magulat ka isang araw, ikaw na ang imbitahan sa Senado. So, sinasabi mo ba dito, Vince World, na mm, payag ka sa ginagawa nitong si Raffy Monyo ng, ah, I mean, ginagawa niyang Raffy Monyo in action ang Senado? So, kinukonsinti mo ito? Hindi mo ba naisip na yung sinabi mong yan ay isang kabobohan? Can you imagine? Mag-aaksaya ng pera sa Senado. Pera ng bayan para sa away ng mga tambay o ng kapitbahay nating chismosa or s- kung sino pa. National issue ba talaga yan? Kailangan ba talagang dadalhin pa yan sa Senado? Hindi ba pwedeng ano, Vince World, sa Raffy Monyo in action mo lang yan dalhin? Bakit kailangan paabutin mo pa sa Senado yan? Bakit may ganyang dialogue ka? Ginagamit mo yung dialogue ni Raffy Monyo na ano, ah, dadalhin sa Senado, puro Senado, Senado. Nak ng weteng Vince World, ah, may, may, may utak ka naman, may isip ka naman. Hindi mo ba naisip na yung sinabi mo ay isang malaking kalokohan? So ano ba, hindi na rin ba ako magugulat kung makita ko yung kapitbahay namin na, tinap, na tinawag na rin sa, sa Senado, na imbitahan na rin? Dahil sa pakikipag-away niya, uminit ang ulo niya, inaway niya yung kapitbahay na isa. Yan ba yung gusto mong palabasin? Vince, pag-isipan mo mabuti, sinabi mo, isa yung kabobohan. Isa yung malaking kalokohan. Diba? Ay, kukonsintihin mo yung ganyan? Kukonsintihin mo talaga yan? Nakakaloka. Tapos kay mga Tulfonatics, lagi yung dialogue, ginagamit ng mga anti-Tulfonatics, ah, yeah, si Raffy Monyo para sa kanilang mga content. Hindi nyo ba naisip na concern lang kami? Well, ako personally, sa mga nakikita kong mali, kalokohan, kabalbalan, na ginagawa nito si Raffy Monyo. Yung mga mali na sinasabi niya, kailangan masita para maging aware ang mga tao. Hindi katulad mo, Vince World, kinukonsinti mo yung mga ganyang klaseng kalokohan, pati naman <laughs> away ng tambay. Naisip mo talagang ano, dadalhin pa sa Senado? <laughs> Pareho ka ni Raffy. You are such a joke. A big joke. It's a waste of money, baby. It's a waste of money. Di ba? So, Vince World, yung, yung, yung away ba ng kapitbahay mo, dadalhin mo rin dyan? <laughs> It's a waste of money. Sino nga bang tunay na manggagamit? Vince World, huwag mong gamitin yung style ni Raffy Monyo para sa iyong sariling kapakanan. If it is true na meron kang malasakit sa bayan, yung mga ganyang klase ng kalokohan, hindi mo dapat kinukonsente. Diba? Napakasimple. Hindi kinukonsinte ang mga kalokohan, katangahan at kabobohan para dadalhin sa Senado. What the heck? Isa kang joke para kasi Raffy Monyo.